Hi guys! Welcome na naman po sa ating vlog. So for today's video is ito, nandito tayo sa Wellcare. So dito ko na siya dinala sa Wellcare kasi dito is malalaboratory siya kagad kasi nitong araw na to is August 12. 10 at saka 11 is nilagnat na siya kaya nagpasya na ako nung August 12 na ipa-check up na siya. Bali August 1 is napacheck up ko na siya sa UMC, yung pedya niya talaga. 2 to 3 days lang siyang may ubo nun. Tapos yun nga sabi ko sa UMC kay doktora, sa pedya niya na 2 to 3 days na siyang may ubo. Pero hindi naman ubo na sunod-sunod. Madalang naman yung ubo niya. Tapos yun, may konting plema nga daw kaya binigyan siya ng antibiotic. Tapos, cetirizine tsaka salbutamol. So, hindi nag-effect sa kanya yung antibiotic. So, yun na nga, nilagnat siya. Tapos, dito, pina-check up ko na siya dito sa Wellcare kasi nga nilagnat na siya. Kasi yung sa UMC is, nung pina-check up ko siya ng August 12 is Monday yon. Ngayon, ang follow-up kasi niya dun sa UMC is Tuesday. So, nilagnat na kasi siya kaya hindi na ako nakapaghintay ng Tuesday. Dinala ko na siya sa UMC, ay, UMC sa Wellcare. So, ito, pangalawang balik na to. Bali, nung unang punta namin is, niresetahan siya ng antibiotic na, Diyos ko po, 1,200, isang bote. Antibiotic, pinagpausok siya kasi nga maplema yung both lungs niya. Parehas may plema. Bali, si Eli po kasi is nagka-pneumonia. So, silang dalawa ng kuya niya is nagka-pneumonia. Ngayon, pangalawang balik na natin kasi, pangalawang balik, pero ano pa lang to, after 3 days, 2 days, 2 days to be exact, kasi 12 siya nagpa-check up, August 12 yung unang check up niya, tapos August 14 is ito, follow up niya. Titignan kung nag-effect sa kanya yung antibiotic and yung pausok. So, grabe pahirap ng pausok sa kanya. Pahirap kasi, pahirap na the way na syempre kailangan mo siyang gisingin kahit nagpapahinga siya. Sa pagpapausok naman wala kasi mabilis naman siyang kausap. So, siya pa mismo yung naghahawak nung pausok, yung nebulizer. So, di kami nagka-problema doon tsaka sa pag-inom ng mga gamot. Ang nagka-problema kami is sumabay sa pneumonia niya yung paglabas ng ipin niya. Bali, nagtatai siya. Yung ipin niya is lumabas yung bagang niya, kaya nagtai siya. Nagsabay-sabay sila. So, pneumonia, sabi ni doktora is possible na nakuha niya na sa mga taong naninigarilyo, tsaka sa mga tao na may mga sakit na pneumonia din, na possible na, ano tawag dyan, nakasalamuhan. Sa sigarilyo kasi, yung usok, eh, bawal na bawal sa mga bata, lalo na kay Ellie. Sa bagay, kahit kaninong tao naman is bawal makalanghap ng usok, lalo na yung mga taong hindi naman talaga naninigarilyo kasi Second hand smoke is hindi siya maganda sa kalusugan ng kahit sinong tao. So, Diyos ko naman, sa mga taong naninigarilyo, Diyos ko po, pakiusap lang kung alam niyo may bata, huwag na kayong magsindi ng malapit pa sa bata. Or yung mga taong alam nilang may mga sakit sila, inuubo sila, sinisipon sila, o kahit anong sakit pa yan, kung may, ang sabi kasi ni doktora, ang tinatanong niya kasi kung nagkaroon ng exposure si Eli sa mga tao may TB or may pneumonia din. Possible kasi na nahawa sila ng kuya niya kasi magkasabay silang dalawa. So, ayun nga. Sana maging, ang tawag dyan, responsableng tao tayo, no? Lalo na sa mga ganitong panahon o sitwasyon kasi sa bata, nakakaawa. Para sa kanila, apakahirap magkasakit ng mga bata. Kawawa sila. Tayong matatanda is kaya natin sila. Diyos ko po, saglit pa lang siya nagkasakit. Ayaw niyang kumain. Ayaw niyang dumedi ng gatas. Gusto niya sa akin lang. Eh, hindi naman siya mabubusog dun. Buti awa ng Diyos. Ilang araw lang yung nakalipas. Pero si Eli kasi nung unang check-up niya sa Wellcare is naglalaro naman siya. Yung unang video nakita niya, naglalaro siya, naglalakad siya, masigla siya. So, ang sabi ng doktora noon is ang pneumonia niya is walking. Walking pneumonia, which is nagagawa niya yung mga natural na ginagawa ng bata. Na naglalaro, na parang walang pneumonia. Pero meron siyang dry na ubo. Yun yung ano sa kanya kasi sa edad din kasi niya na 2 years old, hindi pa siya marunong umubo. Umubo na mailalabas niya yung plema niya. Hindi katulad nung kuya niya na hindi niya na kailangan magpausok. Nailalabas niya, nailuluwa niya, naisisinga niya yung mga plema niya kaya mabilis na natatanggal sa katawan niya yung mga plema niya. Hindi katulad ng mga ganitong bata na hindi marunong dumahak or suminga kasi 2 years old pa nga lang siya. Hindi niya pa alam kung paano yun. Kaya nakakaawa silang magkasakit. Kaya sana lang talaga, no, sa mga tao na naninigarilyo, please lang po, lumayo tayo sa mga bata. Grabe, ngayon talaga kahit yung mama ko, inaaway ko talaga siya. Pumasok lang siya sa bahay namin. Inaaway ko talaga siya kasi kahit pa sabihin mo hindi siya naninigarilyo nung mismong oras na pumunta siya sa bahay namin, yung amoy ng sigarilyo, kumakapit siya sa katawan ng tao. Ewan ko bakit ganun, pero amoy na amoy yung sigarilyo. Kahit hindi ka naman naninigarilyo mismo nung oras na yun, dumidikit siya sa balat, sa damit nyo. Amoy na amoy ang baho. Kaya yun, talagang inaaway ko yung nanay ko.
na maglinis muna siya, maghilamos, mag-toothbrush bago sila lumapit sa anak ko kasi ang hirap magkasakit ng mga bata. And siguro doon sa mga taong walang pakialam kasi hindi naman sila yung mahihirapan or hindi naman nila anak yung magkakasakit, no? Kaya wala silang pakialam sa ibang tao. So, hindi man ano, sana lang is yung mga naninigarilyo na tao, sana lang wag nyo lang po sanang isipin yung mga sarili nyo, no? Na basta ho lang kayo makasigarilyo, eh, wala ho kayong pakialam sa paligid nyo. So, sana lang, no, may mga designated area o basta malayo sa bata or alam nila kung paano sila iiwas, yung malayo sa bata. Basta, ang hirap kasi para sa magulang na nagkakasakit yung mga anak nila. Lalo, iniingatan mo sila na, iniingatan mo na wag magkasakit yung anak mo. Kasi yung pagkakasakit ng isang bata is, tawag dyan, hindi siya nakakatulong sa mabilis na pag-develop ng kung ano man sa kanila. So, bumabagal yung development nila kasi nga nagkakasakit sila. So, ayun lang. Sana lang is maging
eye-opener ito sa mga tao, no? And sa atin ding mga parents.
Sa mga tao na naninigarilyo or may mga sakit, no? Na wag tayo basta-bastang makisalamuha sa mga bata. Or pag alam natin may sakit tayo, tayo na lang mismo sana yung umiwas sa mga bata para hindi sila mahawa. Kasi napakahirap. So,
ayun lang. So, ayan. Okay, okay na siya nito. So, hi. Thank you, Lord. Salamat po. So, bilang magulang, talagang pag may nararamdaman yung mga anak natin, talagang, Diyos ko po, hindi tayo matutulog. Talagang pagmamasdan lang natin sila habang tulog. Diyos ko po, naiiyak na lang talaga ako nung mga panahon na yun. Diyos ko, mag-isa lang ako. Iiyak siya, uubo siya sa madaling araw ng, ewan ko ba, bakit kasi yung ubo, aatake siya pag matutulog na yung anak mo. And, ano pa siya, kasi pinapadede ko siya bago matulog. So, pag tulog na siya, saka siya aatakihin ng ubo. So, ang nangyayari, pag umubo siya, eh di suka siya ng suka. Susuka niya yung dinede niya. Siyempre ako, ayoko naman siya matutulog siya, nagutom siya uli. So, padededehin ko na naman siya, diba? So, ayun lang. So, sa mga parents na, ay, naku talaga naman. Saludo ako sa inyo. Napaka, Diyos ko Lord, grabe yung love natin sa mga anak natin. So, ayun lang guys. So, si Kuya Gegeng din is okay na siya. And si Eli okay na sila. So, thank you Lord. So, salamat guys sa pakikinig. So, thank you for watching and see you sa ating next vlog. Bye!